Hapon guys. At ngayon ay uh, lagi uh, nag-renovate kami ng aming uh, dito sa aming kusina guys, sa uh, nilulutuan namin sa umaga para, para sa aming karinderya no guys.
Ayun sila. Ayan. Bunga namin guys ay para
Uh, nag-extend kami ng dito sa labas para nang sa ganun na lumuwag yung uh, mas maganda yung galawan ano guys, yung sabihin maluwag na siya, hindi na masikip ano.
para sila guys. Ito na kami magluluto sa masikip dito guys.
Bali kasi ang uh, gamit namin na lutuan guys ay yung uh, down to burner na gasol at saka yung uh, tatlong may uling, yung di-uling na lakalan ano.
Madilim.
So yun ang mga di-uling guys, ilalabas na namin dito. Dito na namin lagay sa sa bagong uh, namin na binubungan ano guys, para maluwag yung uh, sa loob at uh, ma mas mabilis yung uh, paggawa uh, at saka hindi, hindi na masikip guys ano.
Ito talaga yung mga gamit pa guys.
So yun na lang guys, ano, yan ang uh, namin ngayong hapon.
Ayos.
Maraming salamat guys.